Maraming issue. <laughs> Unahin natin yung invitation ng Committee on Justice uh, sa inyo kay dating uh, President uh, Duterte. Uh, decided ka na po ba not to attend sa House inquiry?
Yes, uh, decided na ako na uh, initially, nag-iisip ako kung baka mamaya kung mag-attend si former President Duterte, then mapilitan ako mag-attend talaga dahil uh, I don't want him to face uh, the the hearing uh, siya lang.
Mm-hmm.
Samahan ko talaga siya.
Mm-hmm.
But uh, this morning and last night, I have received an information na talagang ayaw niya rin uh, pumunta, ayaw niya mag-attend, so case closed na.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Uh, hindi talaga ako pupunta.
So final na. Ano yung concern niyo, sir?
Final.
Baka hindi maging maganda yung treatment, kaya ayaw niyo humarap sa House inquiry?
Hindi naman, wala man akong problema. Expected naman talaga natin yan kapag ano, no, yung mga, lalong-lalo na yung mga yung mga mga taga, makakaliwa na mga membro ng lower house ay siguradong uh, they will be ganging up on me.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Uh, alam ko na yan eh. Alam ko na yan. Uh, but wala akong problema doon.
Mm-hmm.
Ang sa akin lang is na ayaw ko maging president. Ayaw ko maging president uh, as far as violating the time-honored and uh, uh, institutionally enshrined uh, uh, tradition of uh, the legislature na yung uh, interparliamentary or inter-chamber courtesy.
Mm-hmm. Mm-hmm. So, i-clarify ko lang, sir, in-advise po ba kayo ni S P Escudero not to attend?
Yes, ang sabi niya sa akin, isa, you, you may not attend.
Uh-huh.
So, I, I sought his advice, his guidance.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Nung lumabas yung impormasyon na gano'n, uh, tinanong ko siya kung ano bang guidance mo sa akin, uh, attend ba ko or hindi? Sabi niya, you may not attend. So, thank you, thank you. I will not attend.
Kasi according to Congressman Abante, susulat daw sila kay S P Escudero. Mm. And they are saying na hindi naman daw ho kayo iimbestigahan as senator but as former P N P chief.
Oh, wala, walang problema nga doon. Uh, sabi ko nga, wala, wala akong problema.
Mm-hmm.
Uh, yun nga lang, yun nga lang.
Mm-hmm.
Uh, I choose not, uh, not to attend. May option naman tayo eh.
Mm-hmm.
May option naman tayo. They can invite us.
Mm-hmm.
And we can also invite them. But we have, we reserve the option to attend or not. And also them, uh, pwede rin sila imbitahan at pwede rin silang hindi mag-attend. Depende sa kanila.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Depende rin sa akin.
Mm-hmm.
So, my, my, my final decision is uh, not to attend.
Pero sir, hindi ba parang mapagkakaitan kayo ng chance to answer directly yung mga issue may kaugnayan dun sa nangyari sa war on drugs ng former administration?
Hindi yan ay pagkait sa akin because uh, noon pa man, hindi pa nakulong si dating Senator Leila de, de Lima, nag-imbestiga na siya noon.
Uh-huh. Mhm.
At saka yung House of Representatives, nag-imbestiga na rin noon. So parang tingin ko, ipabalik-balik na lang yung investigation.
Mhm.
If they have the goods, they have the evidence, then why not file in court uh, right away?
Mhm.
So pabalik-balik na lang. So sabi ko, for, for me, it's, I find it useless to attend.
Mhm.
Dahil masasayang lang yung oras natin and uh, pabalik-balik lang yung tanong, pabalik-balik ang sagot.
Oh. So sir, pabalik-balik ang tanong, pabalik-balik ang sagot, pabalik-balik ang investigation. Ano yung nakikita niyo motibo? Bakit binuhay ng House ang hearing sa war on drugs ng former administration?
Ano pa? <laughs> Ano pa?
Ano nga, sir?
Ha?
<laughs> Manggaling sa inyo.
Sino ang nag-file ng resolution? Di ba? But then again, I, I don't, I don't, I don't like to, I don't like to, I don't like to uh, uh, intrude into their uh, uh, function, into their uh, turf.
Mhm. Mhm. Mhm.
Because nga, sabi ko nga, we have to respect uh, interparliamentary uh, courtesy uh, tradition.
Mhm. Mhm.
Uh, respetuhin natin yan. At uh, sige lang, kung mag-imbestiga sila, uh, wala pa akong problema. In the same manner, pag kami rin nag-imbestiga, kami rin may ginagawa dito, huwag rin sila makialam dapat.
Mhm. Mhm.
We respect each other.
Mhm.
Uh, but then again, but then again, ako'y nagpapasalamat sa kanila sa ginagawa nilang investigasyon.
Mhm. Mhm.
Baka akala ninyo ako'y uh, naiinis sa kanilang ginagawang investigasyon. Uh, bagkus ako'y nagpapasalamat sa kanilang ginagawa dahil nga it only goes to show to the international community that the criminal justice system is perfectly functioning here in the Philippines at wala na silang pakialam dapat dahil talagang gumagana not only the criminal justice system but including the legislature.
Dahil? Mhm. Mhm.
They are functioning, they are uh, they are investigating this case.
Mhm. Mhm.
So ibig hindi talaga hindi na ipagkait ang hustisya dito sa ating bansa dahil ang dami nag-imbestiga, pati na ang Kongreso.
Mm. So parang favorable para sa inyo yun.
That's favorable on our part mm. dahil makita ng uh, international community, no, eh, gumagana naman talaga ang uh, hustisya sa Pilipinas, pati nga ang uh, legislature ay nakikialam sa investigasyon na ito, di ba?
Mhm. Mhm. So sir, yung decision nyo ni former President Duterte not to attend, eh, hindi naman po dahil ayaw niyong ah, makaharap si dating Senator Leila de Lima kasi invited din po siya doon.
Well, eh, masaya, masaya, masaya nga kung makaharap ko siya. Eh. I would like to congratulate her for her uh, freedom.
Mhm.
O, yung pagkalabas niya, ma, gusto ko sana. In fact, uh, wala ba akong bad blood uh, against uh, Senator De Lima?
Mhm.
Uh, binisita ko pa nga siya noon sa kulungan nung uh, ako Chief P N P. Mm-hmm. Kinumusta ko siya doon. Wala pong problema kung magkaharap tayo.
So sir, gusto niyo i-congratulate dahil kumbinsido rin ba kayo na walang matibay na ebidensya o malakas na kaso laban sa kanya?
That I cannot say. Hindi ako kumbinsido. Uh, kumbinsido man ako or hindi kumbinsido because I don't know the nitty-gritty of the case.
Mm-hmm.
Because uh, the P N P during that time, when I was the chief, we were not uh, we were not party to the case build up, to the filing of the case.
Mm-hmm.
Ay uh, lahat yan ay ginawa ng D O J. Direct filing ang ginawa ng D O J and uh, ang papel lang ng P N P noon uh, during my time was uh, to implement or to serve the warrant of arrest uh, at the time.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Hanggang doon lang kami. Mm-hmm. Yung sa investigation at saka sa filing ng kaso, uh, wala po ang P N P doon. D O J diretso.
Ah, okay. Kasi some are saying na mukhang harassment lang talaga yung uh, drug cases laban kay Senator De Lima para daw patahimikin dahil during that time, nag-iimbestiga siya about the Davao Death Squad.
Everybody is entitled to his own opinion.
Mm-hmm. Okay, Mean?
Yes, Mayan, morning.
Sir, sabi niyo um, useless naman umattend. Sabi niyo po, sir, useless naman umattend sa hearing ng House. Pero bakit ang laking factor ni uh, former President Duterte? Bakit kung darating siya, um, for you, a-attend ka na rin? Kahit na aka- feeling mo useless yung hearing.
Well, that's uh, uh, pagmamahal sa tao. Ayaw kong siya lang ang humarap doon na wala ako. Kailangan kasama ako dahil unfair naman sa kanya, no? Uh, siya ang presidente noon, ako ang chief P N P. I was his uh, uh, implementer on the war on drugs. Tapos hayaan ko lang siya humarap doon. O kung may mga tanong doon na hindi kayang tanungin, ay hindi kayang sagutin at his level as the president, yung sa level ng chief P N P na tanong, dapat mata- masagot ko rin. Hindi ko hahayaan na uh, uh, hindi ko siya matulungan pag siya ay tinatanong.
Mm-hmm.
So,
Sir, you said uh, nalaman niyo kagabi final answer ni Pangulong Du- ni dating Pangulong Duterte na hindi siya darating. What was the conversation about? Uh, was it over the phone? And ano pong reason ng Pangulo ba't hindi siya darating sa hearing?
well, I, I was just informed by uh, one of his uh, uh, former cabinet member uh, nagsabi sa akin na uh, hindi mag-attend si Pangulong Duterte.
Mm-hmm.
So, I just got the information from somebody.
Mm-hmm.
Hindi naman, but uh, one of his former cabinet. So,
So sir, may nakikita ba kayong political motive? Di ba usually ang investigation in aid of legislation? Pero sabi niyo nga paulit-ulit. So may nakikita ba kayong political motive?
ito, meron naman talaga. Meron talaga.
Mm-hmm.
Just gusto lang talaga nilang ipin down si Pangulong Duterte.
Mm-hmm.
Uh, ito nga, Why go to I C C? Na functioning naman yung ating mga korte dito.
Mhm.
Di ba?
Mhm. Mhm.
Kasi gusto nila na ilalump lahat yan na gawing uh, crimes against humanity at ipapasa sa I C C, where in fact, in truth and in fact, na some of these cases, pagdating pa lang sa D O J, dismiss na agad ang kaso dahil through uh, proper investigation, lalabas at lalabas na justified yung ginawa ng pulis, justified yung nangyayari, at lahat ay ginagawa uh, within the within the framework of uh, framework uh, within the legal framework.
Mhm. Mhm.
So, gusto na isama yung lahat para by the numbers ihatid sa I C C kuno. Yun ang gusto nila. Eh hindi nga nagpo-prosper dito sa local courts, hindi nga pumapasa, eh doon na pa sa I C C.
Mhm.
Eh, and we have to treat each case individually. Hindi ko sinabi ah, I must uh, say it clear.
Mhm.
Hindi ko sinabi na walang nangyayaring human rights violation during the war on drugs.
Mhm. Mhm.
Aminado tayo dyan na merong mga kaso na talagang na-violate yung right ng tao. Kasi kung wala, eh dapat eh, hindi nakakasuhan yung mga pulis na gumawa ng kalokohan. Kasi kung wala, eh dapat walang pulis na yun na, na konbikto, nakasuhan, na konbikto, na kulong.
Mhm. Mhm.
So meron talaga, meron at meron. Kaya nga dapat imbestigahan individually bawat kaso.
Mhm. Mhm.
Uh, hindi man ito yung isang one act lang na na crime against humanity na isang daan lang na eroplano binagsakan ng napalm bomb yung uh, isang village, sunog lahat ng tao, patay lahat ng tao.
Mhm.
Hindi man ito ganun.
Mhm.
Eh, may individual man ito na anti-drug operation na nangyari. So, mm-hmm. paano mo imbestigahan as a whole?
Mhm.
You treat each case uh, individually. Dapat.
Okay, R G Cruz from A B S C B N, sir. <clears throat> Kapalit ni siya.
Sir, ika-clarify ko lang po.
Si R G.
Yes, R G.
Um, you're, you believe na yung pag-iimbestiga ng House, because you said you welcome it earlier, proves na hindi kailangan ng I C C?
Yes.
Hmm.
Yes.
But sir,
That, that, that everybody, everyone is working here in the Philippines as far as justice, at the attainment of justice is concerned.
hmm. So gagamitin yung argument yun, sir, sa I C C?
Well, that's uh, a rational being will uh, really conclude na talaga gumagana. So, hindi ko naman, hindi ko naman sabi na i-capitalize ko yan.
Mm. Mm.
I'm just, uh, I'm just telling you what I see. You know,
Mm. Uh, before Mayan, sir, si former uh, uh, Senator De Lima, after ng dismissal ng kanyang drug case, sabi niya, napatawad na niya yung mga tumistigo laban sa kanya dahil mga nag-recant daw yung mga yon. Pero hindi pa niya handang patawarin ng dating Pangulong Duterte. At ang sabi niya, umaasa siya na uusad na yung kaso laban sa dating Pangulo sa I C C at sana daw ay humantong na yon sa pag-i-issue ng warrant of arrest. And a comment on that, sir.
ewan ko kung paano niya sinasabi yan na Abogado naman sana siya.
Mm-hmm.
Bakit pupunta pa siya ng I C C na may ba, may korte naman tayo dito? Ah, hindi naman, hindi naman, uh, it's not, da- dalawa lang naman yung uh, grounds eh, para pumasok ang I C C.
Opo.
If uh, the uh, uh, there is no existing uh, criminal justice, uh, working criminal justice in the in the territory, or the the local authority is not uh, acting on it.
Working. Uh-huh. Mm-hmm.
Parang ganun.
Ah.
Dalawa lang yan eh. Eh, lahat naman yan, eh, eh, ang answer sa dalawa is uh, parehong uh, uh, yes. Uh, parehang, parehang, parehang no. Parehang no. Di ba?
Mm-hmm.
Parehang no ang uh, sagot doon sa dalawa na yon.
Okay, related question pa rin from Mean and then Raymond.
Sir, isa na lang sa akin on this matter. Related din doon kay Senator De Lima, doon sa latest interview niya after um, she was freed, ano, sir? Sabi niya, it's really about time na si Pangulong Duterte naman daw yung magsumagot at magpaliwanag. Sir, you also said, hindi naman talaga nyo sinasabi na walang human rights violation. So, hindi ba, sir, talaga time na rin naman na magpaliwanag ang Pangulo about it? At di ko alam kung sa hearing ng House, but at least, di ba, sir?
Well, ba- bakit ang, ang Pangulo ang kailangan magpaliwanag? Pa- Paliwanagin mo yung bawat kaso. Sino involved sa bawat kaso na merong human rights violation na nangyayari? Sino responsible doon? Yung, pana, yung napapanagot mo, pa, pa, pa-explain mo. Bakit si Pangulo, eh, eh, Pangulo, nandiyan lang sa Malacanang yan eh. Gusto niya matapos yung uh, problema natin sa droga. Oh, yun lang naman ang gusto niya matapos. But he's not telling you to do illegal things in order to stop the drug menace. What?
Pero sir, sy- syempre as Commander-in-Chief, di ba, sir?
Yes, as Commander-in-Chief.
Th- Doesn't he owe that to, that explanation, sir?
Well, he can explain it in court. Sabi niya, uh, he's willing to face all the cases that is going that are going to be filed uh, in court, but not in the lower house.
Mm-hmm.
Thank you, sir.
Okay, Raymond.
Yeah.
Sir, nabanggit niyo kanina na may political motive yung House hearing doon sa Duterte, uh, I C C, and yung human rights.
Ano?
Sir, uh, sa tingin niyo walang kinalaman ito or any link doon sa ginawa niyong pag-imbestiga sa P D E A leak dahil marami nasaktan at pwede na may kumpas sa taas na sige, get back to Bato?
Eh, dapat silang sumagot. Uh, mahirap na mag-speculate, no? So baka sabihin nila, uh, eh, kuwan, mali ka, mali ka sa iniisip mo. I don't want to speculate. I don't have uh, the the uh, the correct information.
Mhm.
Wala, as of now, wala akong information sa ganon.
Yung may binabanggit si Senator De Lima after being freed. Ah, sabi niya, babalikan daw niya yung mga may, kumbaga nasa likod ng kanyang pagkakakulong for six years or more. Ah, your take.
Everyone deserves justice. If she feels uh, siya nangangailangan ng uh, hustisya, then we have the courts to to go to.
Sir, ah, no regrets. Sa pag, no, reg- no regrets at all from your end, being the implementer of the anti-drug war.
Ha? No.
Regrets.
No regrets, no regrets, no regrets.
Thank you.
Okay, related question.
Mm.
Raymond Dadpaas.